I need you, baby.
Ayan guys, pupunta kami sa dampa ng mga bago kong friend. Kasi naka-target yung friend namin. So, pupunta kami. Magse-celebrate. Ayan. Masarap kumain dito sa dampa. Lahat ng mga seafood meron. Ayan sila. Hi guys! Dito to sa Deira City Center. Ayan. Masarap ngayon maglakad kasi malamig ngayon dito sa Dubai. Ayan, malapit na kami. Dito na kami mismo sa Dampa. Andyan na, nauna na yung ibang mga kasama namin, guys. Ayan, ang daming tao sa dampa, oh. Obe. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Nasimot. Oh, di ba? Simot.
Oh, thank you so much.